Magandang araw sa atin mga bro. Kaya share ko lang sa inyo ang experience ko about dito sa malaking mamaw na GT or Giant Trevally. Yan o. Kala ko na stone shot ko na to mga bro. Kasi di na gumagalaw nung pagtira ko eh. Pagbalik ko sa taas, yan, pumunta siya sa mga batuhan. At sobrang lakas niya mga bro. Yan o, tingnan nyo. Di lang na ano sa camera kasi napababa ng konti. Yan o. Inilubog niya talaga sa buhangin. Yan o. Sobrang lakas ng hila niyan mga bro. Nakaslow mo lang. Pinabayaan ko lang siya kasi di pala tumagos yung flopper natin o sima ng ating pana. Di pala tumagos sa kanya. Pagkakita ko na di tumagos mga bro, yan, binigyan ko na lang siya ng linya kasi may ano naman ako, buya o floater, float line natin. Yan, kaya pinabayaan ko lang siya humila. Iniwan ko ang aking SG. At sobrang tagal nito mga bro. Halos abutin ng isang oras na ano, halos isang oras na hilahan to mga bro. Kasi matagal siyang napagod kasi di natin puwersa. Kasi yun nga, di tumagos yung ating flopper. Pero may tiwala naman ako sa aking flopper, kaya pinabayaan ko na lang. Kasi yung baluktot ng ating shafting, pabor naman sa atin. Yan o. Yan, nilubog niya yung aking floater. Ano lang yan mga bro, galon. Pero di niya nalubog lahat. Yan, dalawa naman yung ating floater. Ito, pangalawang area niya mga bro. Yan o, sobrang lakas pa rin. Binigyan ko ulit siya ng ano, linya. Dito, pangatlo. Hinila pa rin niya pababa. Yan o. Hinila niya pababa at yan, sobrang lakas pa rin mga bro. Medyo lumalabo na pala yung ano dito, tubig, kasi around 11 na ata to. Yan, malayo na ang aming narating. Hinila niya ako papuntang malalim na parte. At dito nagkaroon ako ng pagkakataon na lapitan siya at i-secure. Kaya pinatagos ko yung ating shafting sa kanyang katawan, yung flapper natin. Yan o.
Nilapitan ko at tinulak ko ang ating shafting para tumagos yung flapper. Yan. Oh. So nakita ko na tumagos na ang flapper at bumuka na. Kaya yon, hinila na natin papunta sa mababaw na parte at doon na tayo sinecure na natin yung isda. Yan, hinila ko papunta sa mababaw. Kasi malalim na dito na banda. Palaot na kasi. Yan, dito. Ano na siya, medyo mahina na rin naman. Kaya nagkaroon na tayo ng pagkakataon na tusukin ang ating napakalupit na diving knife. Maliit lang po itong diving knife ko mga bro. Kaya medyo natagalan ako dito. Yan o, tingnan yung diving knife natin. Di yan tumagos sa kanyang ulo kasi medyo ano lang tong diving knife natin, manipis. Yan o. Hindi ko na lang ipakita buo mga bro kasi ano talaga, medyo marami yung tinuhog ko ng kutsilyo o diving knife natin. Yan, finally nasecure na natin yung isda at nakapag-selfie na tayo mga bro. 28 kilos pala to mga bro at yan, sobrang laki talaga. Mababaw lang to dumaan mga bro, around 6 na di pa, mga around 5, 10 meters. Di naman ako sumisisid ng malalim mga bro, mababaw lang ako sumisid. Solo dive at ano, kahit may kasama ako, di naman ako sumisisid ng malalim mga bro. Kaya isang malaking blessings talaga sa atin na makahuli ng ganitong klaseng isda. Kasi malalim tong mga isda na to mga bro. Siguro gutom to kaya lumapit sa mababaw na parte. Kaya nagkaroon tayo ng pagkakataon na makahuli ng ganitong klaseng isda. Giant trevally. So yan lang muna mga bro. Salamat sa panonood at huwag niyong kalilimutang mag-subscribe. Salamat sa mga sumusuporta sa ating channel. Sana nag-enjoy kayo. Kahit medyo anong kamera natin, medyo low quality. Baka soon makabili tayo ng medyo magandang klaseng kamera. Yan. God bless sa atin. Dive safe.